DZXL Radyoman Report.
Yes, mga kasama, kasalukuyang isinagawa ngayon ang isang funeral service dito sa isang simbahan sa bayan ng Calamba sa Misamis Occidental para sa labi sa napaslang na broadcaster na si Juan Jumallon o Johnny Walker. Alas 6:30 kaninang umaga ay inilabas ang labi ng broadcaster sa kanyang bahay at dinala ito, nakakonvoy ito patungo dito sa simbahan. Maraming mga tao, mga kaibigan at pati pamilya at tagapakinig ni Johnny Walker ang sumusunod din sa convoy, mga kasama. At pagkatapos nitong necrological service ay ibiyabiyahe naman po ito patungo sa isang bayan ng Zamboanga del Norte, sa Polanco, Zamboanga del Norte, kung saan doon ililibing Polanco ang naturang labi ng napaslang na broadcaster. Dito sa paligid, maraming presensya po ng kapulisan nakabantay dito sa simbahan at maging sa bahay ng napaslang na broadcaster ay kahit wala na doon ang labi ni Johnny Walker ay andun pa rin yung presensya ng ating mga otoridad na nakabantay doon. Sa interview ng DXPR kanina, sa isang exclusive interview kay Police Captain Jory Ragunio, ang hepe ng Calamba Municipal Police Station, sinabi niya na gun for hire talaga ang tumira sa naturang broadcaster na nandito ang presensya nito sa Misamis Occidental, ito mga gun for hire, lalong-lalo na sa may Calamba at sa may Plaridel, Misamis Occidental. At ang talagang mensahe ng hepe na si Ragunio, na siyang hepe ng Calamba Municipal Police Station, ay meron siyang mensahe sa mga suspect na mas mabuting sumuko na lang sapagkat kung hindi sila suko ay magkikita nilang sila sa final. So lalo na na nasampa na yung kaso para sa tatlo mga suspect na pumatay sa naturang broadcaster. At naglabas naman ng 3.5 million na pabuya ang provincial government ng Misamis Occidental at 3 million ang ibibigay sa mga kadakip sa naturang mga suspect at merong 500,000 naman ang reward para po sa mga informante ng naturang kaso. So tiwala naman ang PNP na maibigay nila ang hustisya sa pamilya ni Juan Jumallon o mas kilalang Johnny Walker para sa hustisya nito. At ngayon po ay naka-sign off itong Gold FM ng Calamba, Misamis Occidental bilang simbolo na rin po ng kanilang pagluluksa sa pagkakamatay. Sa nakaraang linggo ito binaril at 7 araw na matapos ng pamaril ay lilibing siya. Kaya naka-sign off ngayon ang naturang station o FM station dito sa Calamba. Ngunit desidido naman po ang misis nito na itutuloy niya ang pag-air nito sa paparating pa mga araw para makaserbisyo din ito dito sa buong lalawigan ng Misamis Occidental. Mula rito sa Calamba, Misamis Occidental, sa bahay mismo o sa simbahan mismo kung saan dinala ang labi ni Johnny Walker, ang napatay o napaslang na broadcaster. Ako si Radyoman Kenneth Bustamante, Tatak RMN.